Ano issue meron? Check engine, no?
Check engine, sir, saka ano, sobrang pogi ng driver.
Kaso isa, durog na durog po. Sobrang laki ng kalog. Ayan, oh. Left and right yung kalog. Hello mga sir, so meron tayong pasyente rito na N MAX V two. Ayun ang mayari. Ang pinaka-pogi Pacboy ng Pinas. Asian Pacboy. Ano issue meron? Check engine, no?
Check engine, sir, saka ano, sobrang pogi ng driver.
Tignan natin mga sir yung dashboard niya. Yun, may check engine nga. Nailaw din yung oil. Tuturo ko sa inyo mga, mga sir kung paano magbura ng ganyan. Ibig kasi sabihin niya is due for change oil na siya. Pero pag bagong change oil yung motor mo at uh, nagbiblink pa rin, ibig sabihin kailangan mo na siyang i-reset. Ah, ano chismis?
Totoo, totoo pala ang chismis.
Na.
Apaka-pogi!
<laughs> Oh, onti na lang yung langis na lumabas.
Konti na lang. May isang litro ba, boss?
Ha?
May isang litro yung lumabas.
Wala, walang isang litro yan. Ano ba yung mga gumagamit sa bahay nyo kasi yan?
Mga siga yung mga tao namin sa bahay.
Mayabang? Ganon?
Hindi.
Siga?
Hmm.
Siga, di ba mayabang yan?
Sigamit lang. <laughs> Pakialam yun.
Yan, dito tayo sa harap ng motor. Nakita namin, walang bengkong yung speed ring, maayos naman yung speed sensor doon. Pero isa ang notable is, may kalog po yung bearing sa harapan. Sobrang laki po ng kalog. Ang gagawin nyo lang po para makita nyo yung kalog ng bearing or wheel bearing na tinatawag. Center stand, angat nyo yung gulong sa harapan, tapos kalugin nyo lang po yung mags. Mararamdaman nyo po yun kapag merong kalog. Dapat wala pong ganito eh. Ayan, ang laki ng kalog. So pwedeng yun yung nagiging issue. Sa tingin ko lang ha, kung bakit nag-e-error yung front wheel speed sensor nito. Yung kalog na to. Laki ng kalog. sixteen thousand odo pa lang ito. Siguro bugbog na bugbog yung gamit. Siga nga yung gumagamit, siga. sixteen thousand pots eh. Diba? Tapos sira agad yung wheel bearing. Ibig sabihin, hindi humihinto sa hump. So kaya, uh, lubak.
Hindi kilala niyo ba?
Dinadaanan lang yung mga lubak. Tsura pa lang eh. So yan mga sir, nakalas na natin yung wheel bearing. Ito buong buo. Buong buo itong isa. Kaso isa, durog na durog po. Sobrang laki ng kalog. Ayan oh. Left and right yung kalog. Yan mga sir, napalitan na yung langis. Pero ang N MAX kasi, hindi naman automatic yan na kapag napalitan mo ng langis, eh mawawala to nung, mawawala tong ilaw na to. So hindi po siya ganun ha. Tapos, ang gagawin nyo lang is, pindutin nyo lang tong menu dito. Sa N MAX V one naman, meron kayong select dito sa side na to. So hanapin mo lang yung part na, ito, Odo, no? Odo, trip one, trip two, battery. Ito, itong trip na lalabas na to mga sir, ito yung para dyan sa oil. So ang gagawin mo, hold mo to for three seconds. one, two, three. Makikita mo, ito naman yung magbi-blink. Hold mo ulit siya for three seconds. one, two, three.
Yan. Yan. Pagbalik natin sa Odo, yan, hindi na po nagbi-blink yung So, ganun lang po siya kadali mga sir. Yes, sir.